Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Sa muli ngang paghaharap nila Mitena at ang mga Sang'gre ay hindi nga nito nagawang makuha ang mga brilyante kung saan hindi na nga nagpaanib pa ang mga dating kambaldiwa ng mga ito. Kaya naman dito ay galit na galit itong si Mitena. Kaya naman sinabi niya sa kanyang sarili na sisiguraduhin niya na sa susunod nilang paghaharap ay mapapaslang na niya ang mga Sang'gre at mapapasa kanya muli ang lahat ng mga brilyante. Sa kabilang banda, nakikita nga ng ibang mga Sang'gre dito kay Terra na ayaw nitong kalabanin si Mitena. Ayon nga kay Terra na ayaw niya na na magkaroon pa ng labanan at kaguluhan laban kay Mitena. Kung madadaan naman ito sa pakiusap at susubukan nito na kausapin si Mitena na itigil na ang lahat ng kaguluhan sa Encantadia at mamuhay na lang sila ng tahimik. Ngunit kilala ni Pirena ang mga kagaya ni Mitena. Alam ni Pirena na papayag lang si Mitena sa binabalak ni Terra, ngunit ang kapalit nito ay ang mga brilyante. Kaya naman binalaan ni Pirena ang mga Sang'gre, lalo na si Terra, na huwag itong padadala sa mga sasabihin ni Mitena. Ayon pa kay Pirena na gamitin ni Terra ang isip at huwag ang puso. Kilala niya umano ang mga kagaya ni Mitena, isa itong tuso. Sa kabilang banda naman nga ay mapapahamak nga itong si Pirena dahil nga kay Ulgana. Kaya naman ito na ang magiging dahilan upang maging mitya sa pagitan ni Terra at Mitena. Kaya naman tutukan lang natin dito ang nalalapit na paghaharap ng mga Sang'gre at ni Mitena. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli!